Salamat.
Ito guys yung ano namin. Aming pagkain, may damo. <laughs> Damo. Ito isa, sabaw.
Boss, ayaw sa bakas mo.
Mm. Yo. Ito pa sila. Ayan pa sila. Kumain na kami guys.
Few moments later.
Sa, sa Riyadh, dito tayo sa accommodation namin. Ngayon eh, magwawashing ako ng damit namin. May damit ko para uh, magwashing tayo para ano, makapag <clears throat> palit ng iba damit kasi ang dami na rin nagamit namin simula nung um, dumating kami rito. Uh, medyo mainit dito guys. Ngayon, uh, lalabas tayo. Ngayon mainit ngayon. Dito kami nagsasampay pala. Dito kami washing. Ito yung mga sampayan ng mga ibang lahi.
Oh my
Tapos dito ako ngayon nag-washing.
Mga
Ayan. Medyo ano siya, mabula pa. Lagyan natin ng konting tubig guys.
Dami nakapila.
Ay, naparami pa ako, naparami pa ako ng ano, sabon.
Tubig. Nasa
Inano ko na lang, six na lang para ano. Tapos dryer na.
Madumi.
Oo.
Kaya maglaba.
Ito guys yung washing namin sa lahat, washing ng lahat yan ng Pilipino. Mga Pinoy dito naglalaba.
Ah, sinasabi mo lang yan. Tama to.
Uh, ito guys yung ano, medyo malaki yung rooftop nila.
Na, nanti nagis agata.
Ayan. Uh, rooftop nila dito. Ayan. Ito yung mga sampayan.
Ang nagis agata, ang kapay man ang kapay man yan, manluto, agata.
Ito kasama namin si Lakay, Ilocano rin. Uh, medyo mahirap ma-experience ng uh, pag ibang bansa, pero titiisin kasi ngayon lang tayo nakapag ibang bansa, ngayon lang tayo napunta sa Riyadh. Kaya kailangan maging malakas yung ang katawan mo lagi
Nakamatabong mo ta, kaya na, tani, dakol ni ko naayos.
at laging, siyempre laging ano yung mga pamilya mo lagi, tawagan lagi para hindi ka ma-homesick.
Antam, antam, alitakpad halos yun, ha. Kaya sa may flight ko, tama yamin inayos ko man.
Kalaban dito homesick, pero ngayon eh modern na kasi pwede na mag
Kaya may ayos ko. Trasado ko ari.
pwede na mag video video call.
Okay guys, thank you.
Kung napagka.
One hour later.
Na tayo ngayon. Ah, sobrang init ngayon dito. Siguro mga five minutes kukunin ko na yan kasi sobrang init. Madali siya matuyo. Pero ang init dito eh, hindi siya nakaka-team at hindi nakakapawis. Dry siya, dry, dry. Subscribe na rin po ang aking YouTube channel, uh, hashtag mga kulong diser, at pa-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking mga video at aking mga upload. Maraming salamat guys.